Hello mga ka-dragon! Ayan, nandito na naman tayo sa kabukiran. Naghatid ako guys ng pagkain ng baboy at saka pagkain ng hito. And then syempre, meron ulit tayong harvest. Kahapon, nag-harvest sila Peng. Then ngayon, harvest ulit. For deliver naman ito bukas. Yan guys, na-harvest na pala nila lahat. Mga apat lang na tray yun. Pero mayroon pa ding ano, mapipitas siguro mga sa susunod na araw. Ayun, ang laki oh. Ang ginagawa nyo dyan? Ha? Oh, ba't mo kinuha yan?
Kaya kimpit.
May nakagat kayo ng ahas dyan. Sana maabutan nila Ma'am Benita itong ating dragon fruit. Kasi nung nakaraang pumunta sila, walang bunga. Dami pa rin pala. May mga bulaklak pa rin palang ano guys oh. Dami pa rin. Ano nga guys ang aming mga alagang pabo oh. Nabawasan na naman kayo.
Yan guys, nakikita nyo yung nakatayong ano nun, palay. Ginapas na lang nila. So tara guys, lapitan natin. Ayan guys, oh. Ginapas na lang nila. Hanggang doon yan sa may baba. Hindi na kinaya ng harvester kasi nga sinisira lang ng harvester. Nababaon lang sa putik. So sayang. Buti pang ano, pang bigas din nila Kuya Efren. So binigay na namin sa kanila yan, yung ginagapas nila na yan. Yan. Ang hirap rin gapasin yan. Kasi sobrang putik. Hindi na ako makakapunta dun sa naggagapas guys. Kasi nga putik, sobrang putik niyan. Eh. Ayan, ang dami. Sayang din kapag naging palay. Ayan, ay bigas yan. Ito yung kanyang ano, bigas, ay ano, bunga. Ay, putik-putik ng iba. Maluwang na rin pala yung nagapas nyo.
Ha?
Madami na rin pala kayo nagapas.
Sila eh. Pero mag-ilan ako dumalong.
Hala. Maluwang pa doon, kaya tinidang ginagapas niya?
Huwag kaya ka. Pinipili ko kung alam yung magruyang dahil sa Lupa talagang ano na atin eh.
Ito, hindi na pwede to oh.
Balintay.
Ang gatubo na oh.
Yung iba ata nagguyab, pili-pili lang ata pagkakabaw sa gapas.
Hmm? Magpapili-pili ka pa, kawan, kailan ka pa makarami. Ang lalaki na guys ng pechay oh. Pwede na yan sa ano, sinigang. Wala na yung bunga ng sitaw. Tsaka ang palayabos na. Naglipas na siya. So, yun. Balik na ulit tayo sa bahay. Pitas tayo guys ng bayabas. Masarap tong bayabas na to eh, matamis. Ayun oh. Ah. Hindi nila nakita kahapon. <laughs> Tamis nito eh, yung bayabas na to. Hmm. Ito siya guys, oh. Kulay pula. Tamis. Ang tamis guys ng bayabas. Mga baboy guys, no? Gusto laging kumakain. Alam mo yung kapapakain mo lang sa kanila. Pag nilapitan mo, iiyak na naman. Baboy talaga kayo.
Sabay si Kuya Efren, hindi man lang binaliktad yung motor bago isakay yung ano, dragon fruit. Ha? Oh. Ano?
Au! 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 Ang galing ah! Ang galing ah!
Ay, monkey. Ano sabi ng monkey?
Galing.
Hala ka.
Ang sabi ng monkey?
Hala ka.
Ang sabi ng monkey? Au! Ikaw naman, J D.
Oh, <laughs> haba ng nguso.
Ay, sus, Diyos ko po. Ay, sus. Ay, sus, ang galing naman.
Ah!
Ang galing naman ng ano, wolf?
Oh, ikaw naman daw, J D.
Wolf yon, wolf? Ha? Wolf ba yon?
Paano yung monkey yang?
Au! Au ulit.
Yung monkey naman.
Monkey. Paano yung sabi ng monkey?
Uwa.
Oo. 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 Ang galing ah.
Uwa. Yung elephant.
Ikaw naman.
Yung elephant.
Ay, monkey.
Oh,
Ayun.
Gorilla yata yan ah.
Ano ka ni Mami, J D?
Gorilla, galubo yung pisngi mo eh. <laughs>
Ano sabi, J D? J D, ano sabi?
Ah, ano sabi ng gorilla, J D?
Oh. Oh.
Uy, gorilla talaga.
Ano? Ano? Takot ako sa gorilla. Ay, sus.
Oh, haba nguso.
Ay, gorilla nga.
Ay, kiss pala yun eh.
Oh, sus.
Oh, kiss mo si ate. Kiss ate.
Oh, kiss mo na si ate. Si ate.
Kiss ate.
Ha, love, love mo na si ate. Hug, hug mo si ate.
Hug mo na si ate, dali.
Ayun na, galubo yung pisngi mo ah.
Ay, sus. Ay, Au!
Mm, mm, mm.
Au! Ganon. Au! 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 Yung gusto.
Yes?